Good morning, guys! Ayan, once again, nandito po si Ate Merz. Good morning po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po sa lahat ng subscriber ni Ate Merz, lahat ng mga viewers, silent viewers, organic viewers, non-viewers po, yung mga likers, yung mga subscriber po ni Ate Merz na mga bago at luma, mga OFW po, saan man po kayo ngayon naroroon. Kumusta po kayong lahat, ma'am, sir? Sana po okay po kayong lahat. Ayan, good morning po. Samahan niyo po ako, magmumukbang po ako ng prutas. Ayan guys, meron ako nabili kanina, apple tsaka orange, kasi dyan sa tapat namin, nandyan lang ang mga vendors talaga. Kaya nakakabili po ako ng discounted na prutas. Ayan, this time po, samahan niyo po ako. Pag ako guys kumakain ng apple, gusto ko sinasawsaw ko siya sa asin. Kahit na hindi naman siya maasim. Ito ba, itong kakainin ko today ay matamis po, malutong. Ano po ako. Ang harap po. Shout out po sa inyong lahat. Hello, Barcia Brothers TV. Shout out sa iyo, brothers. Ang harap po. Ito guys, pagkain namin ng apo ko ngayon maghapon. Ito gusto niya rin to orange. Saka meron po akong mangga, piko, pero hilaw pa. Actually guys, gusto ko nga siya ilagay sa paksiw na isda. Ayan. Ma'am Rose Vine Vlog, Disin, shout out po. TM Proud Ball, shout out po ma'am. Film Arm American Country Living. Enting Buting Ting, shout out sa iyo, Mascarang Vlogger. Miss Dean's Vlog, shout out po ma'am. Abinido Mix TV, shout out. Made, Tamoma, shout out sa iyo ma'am. Kumusta na? Sa lahat po ng mga OFW na nag-subscribe po sa akin, Mama Betchay Vlog, Ate Nilda, shout out sa iyo. Sir Bong Abalo, shout out po, Cabitinyo Farmer, Sir Ernesto Gotlay. Mga napaka-supportive nyo po sa akin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa channel ni Ate Merz. Ayan guys. Pag naubos ko sa itong apple na ito, busog na ako.
Isa lang. Ma'am Jocelyn Barlam, Sablay Ruby, Yags Amazing, Amazing Channel, Dong's Vlog. Shout out po sa iyo, Sir Dong. Dags Oblak, shout out po. Ma'am B Official. Ma'am Lintik, Team Lintik, shout out po sa inyo, ma'am. Lola Lina's Channel. Ito po kung sino lang po yung maalala ko. Yung iba po kasi ang hahaba talaga. Kailangan mo talagang isulat. Ang tamis po, malutong. Hindi siya guys yung katulad ng apple na yung sinasabi nila, yung parang kamote. Ito po hindi po, malutong po siya. Ayoko din po nun yung parang kamote. Nababalam. <laughs> Laki ng braso ni ate. Ganun po talaga eh. Puro kasi pagkain kaya nananaba. Ma'am Agnes Ordinario, shout out po. Ma'am Kenosete. Ma'am Leah daw po, shout out po. Bershie Brothers TV, shout out. Churchito Agravante, shout out po. Miss Leia ng Saudi Arabia, shout out po. The oldest song, yung magaling kumanta, shout out sa'yo, sir.
Magpapatay niyo TV doon, guys.
Mukbang po ito ng apple. Okay guys, thank you for watching.